Kaya napakahalaga na meron tayong kakampi at kakampi talaga natin. Bakit? Dahil siya ay kapamilya natin dito sa Distrito sais.
Buwis ng tao, ibinabalik sa tao. Naniniwala ako dyan. Naniniwala ako sa serbisyo ng sa pinakababang unit ng L G U, nasa ibaba ang mga barangay. Lalo na yung mga health workers, tanod, at of course mga kapitan. Alam ko na, alam ko na rin yung mga ginagawa ng inyong mga barangay kapag medyo nagkaroon ng hamon o problema. Yung programs and projects, programa at proyekto lamang, ay dapat serbisyo rin kasama doon sa sinasabing pasahod. Gagawin namin ang magagawa namin.